Ah, sa ngayong vlog pala guys, ah, pag-usapan natin itong ano, ah, surround nitong five oh two A na amplifier. Ah, marami kasing ano, ah, napansin ko sa mga customer ko, walang idea dito tungkol dito sa surround. Ah, at isa pa, meron nagtanong uh, sa aking previous vlog ah, <laughs> kung gaano kalakas itong surround guys, yung kanyang speaker load. Ah, bubuksan ko to guys ang amplifier para mapaliwanag natin yan. Ah, din silipin natin yung kanyang likod para makita siya. Ah, medyo nagluloko pa guys ang switch ng ano, ah, surround. Tanggalin muna natin to. Ah, para maano siya. Yan. Ah, ito yung likod nitong amplifier, ito yung center, ito yung surround. Ah, baka malito kayo guys. Ito. Nito naka-jumper lang yan. Ah, bale isa lang yan. <laughs> Naka-jumper sa loob yan. Bubuksan natin tong amplifier para makita yung kanyang ano, ah, laman. Ah, para mapaliwanag natin maigi kung gaano kalakas itong ano, ah, center and surround. Ito yung ano, ah, pisa sa ano niya guys. Kita ba? Ito yung sa uh, center, ito yung sa surround. Ah, ang gamit na pisa niyan ano, ah, T D na twenty thirty. Ito yung kanyang kapasitor. Ah, bali may supply lang yan na ano, ah, twelve zero twelve. <laughs> Ito yung kanyang rectifier diode. Magkahiwalay kasi yan sa ano nga, ito yung kanyang min amp, ah, hiwalay ang supply na min amp. Ah, thirty-three point five, thirty-three point five. Ah, ulitin ko ulit, ang supply ng surround ay twelve zero twelve. Meron tayong example na board dito. Yan. Hindi kasi makita sa loob eh. Yan. Ah, pero nakailang gawa na ako niyan. T D na twenty thirty yung gamit niya. Yung mga bagong model ng ano, ah, concert. Pero ito sa lumang model nila ito, ito yung ginagamit niya. Ah, L M ah, eighteen seventy-five T. Yan. Ah, kaparehas lang ng T D na twenty thirty yan. Ah, parehas lang kanilang spec. Ah, magkaiba lang sila ng brand. Ito guys sa ilalim niya, yan. Ah, naka-jumper lang yung dito sa kabila. Yan. Ito, naka-jumper siya.
Yung ganitong pesa, yan, ah, meron yan speak sa internet na fourteen watts R M S. Ah, ang ibig sabihin, ah, kaya mag-produce ito guys ng fourteen watts R M S. Yung ah, naalala ko yung dati kong ano, na teacher. Ah, pag sinabi kasi R M S, ah, kung gusto mo mag-load ng speaker, eh, ta times three siya. <laughs> Hindi ko sure tama o mali lang yung pandinig ko. Ah, siyempre, ah, fourteen watts R M S times three. Ah, naglalaro sa guys ng ano, ah, forty-two watts yan. Ah, maaaring plus or minus siya. Ah, ang ibig sabihin, ah, ang pwede natin ikakabit dito na speaker eh, hindi sa lalayo sa forty-two watts. Ah, dito lang muna guys. Ah, siyempre sana may natutunan kayo sa <laughs> ganitong vlog. Ah, pasensya na, medyo hindi ako magaling na vlogger. Pero siguro baka darating din ang panahon na nakaka-practice ko, baka masanay rin ako sa pagbablog siguro.